Love, di ba inom kayo ng pare mo mamaya?
Oo, bakit?
Pag na-shoot ko to sa'yo, papayagan kitang uminom. Nga nga ka. <laughs> Kainin mo. Masarap, di ba?
Hmm.
Anong lasa? Anong lasa?
Masarap.
Grabe oras na, guys. Love! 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 Nag-chat na yung pare mo. Ayan. Pre, tara na, shot na tayo. <laughs> Nakatulog. Love! Sa mga nagtatanong kung bakit agad nakatulog yung asawa ko, eto yung pinakain ko sa kanya, yung Wellspring. Meron siyang nighttime beauty mga sis. Melatonin to guys, kaya mag-search kayo mga sis, yung melatonin talaga. Perfect to mga mimosor sa mga meron insomnia or hindi makatulog, mahirap makatulog, lalong-lalo na kung madaling araw ka lang nakakatulog sis. Eto yung perfect na gummy sa inyo mga mima. At the same time mga mima, safe na safe talaga kayo dito kasi gummy lang talaga siya, para siyang candy mga sis. Melatonin, eto yung mga ginagamit sa mga hospital like pampatulog, ganyan. Eto, heto mga mima, matutulog ka agad, gigising ka ng maganda. Yes mga mima, nasubukan ko na to guys. Meron siyang ten pieces na gummy. At kung mas maganda mga mi, iti-take mo lang to talaga kapag hindi ka talaga makatulog. And tignan mo guys, gamit na gamit ko talaga siya. three pieces na lang yung natira at nasubukan ko na talaga siya. At talagang nagustuhan ko talaga siya, mi, hindi na ako napupuyat. Kaya mi, kung gusto mo rin tong gummy na to guys, ayan mga mi ha, disclaimer lang, hindi siya pwede sa buntis, lactating mom, breastfeeding, hindi hindi siya pwede guys ha. Kung gusto mo rin itry tong melatonin na Night Beauty from Wellspring, click mo na ang ang yellow basket, nasa one hundred plus lang. Go!